Dalawang bahay ang nasunog sa Barangay Batasan Hills, Quezon City kaninang madaling araw. Nahirapan pa ang mga bumbero sa pagresponde sa sunog dahil sa makipot na kalsadang pinasikip pa ng mga nakaparadang sasakyan sa lugar. Balitang hatid ni Oscar Oida.
Inabutan namin hirap na hirap makalusot ang fire truck na ito sa isang masikip na eskinita patungo sa isang nasusunog na lugar sa Area A, Barangay Batasan Hills, Quezon City. Paano ba naman? Bukod sa may kasikipan ng mga kalsada, sangkatutak na sasakyan pa ang nakaparada. Dahilan para di makalapit sa nasusunog na area ang mga responding truck ng bumbero. Tuloy, bagamat medyo malayo pa, napilitan na silang maglatag ng mga hose.
Ang panawagan natin sa mga ganitong mga areas, hangga't maaari ay yung mga kalsada natin ay wag na nating i-block. So, lalo sa mga areas na ganito, pagka nagkaroon ng sunog, yung mga fire trucks natin ay hindi basta-basta makakalusot, hindi basta-basta makakapasok. So, yun minsan ang nagiging problema natin. Huwag tayong mag-double parking sa mga daanan natin.
Buti na lang kamo at nakalusot ang mga tinatawag na bombita, mga motorsiklo ng barangay na nilagyan ng tangke at hose para magsilbing mini fire truck. Dahil dito, napigilan ang pagkalat ng apoy at dalawang bahay lamang ang nadamay. Pasado alas 2 sa madaling araw nang magising na lang umano ang mga residenteng nasusunog na ang kanilang bahay.
May naaamoy silang usok. Yun na, naglilihab na yung kwarto namin. Galing sa kabilang bahay.
Alas 3 sa madaling araw nang ganap na maapula ang sunog na umabot sa ikalawang alarma. Inaalam pa rin ng mga otoridad ang sanhi ng apoy. Oscar Oida, GMA News.